Sino siya?
Sino?
Siya ang top girl komiks character na si EVA DRAGON, isang babaeng matapang at pinangingilagan ng mga kalalakihan dahil sa latigong tangan. Pero isang lalaki ang hindi siya pinangilagan na bumihag sa kanyang puso. Kinatha at sinulat ito ng veteran Filipino komiks writer, novelist and publisher na si Pablo S. Gomez at nalathala sa mga pahina ng Tagalog Classic ng Ace Publication noong 1958. Iginuhit ito ng veteran Filipino komiks illustrator na si Fred Carrillo. Isinalin ito sa pelikula ng Premiere Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Teodorico C. Santos at ang aktres na si Merle Tuazon ang gumanap sa title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.